Uy kadwa! Kung may crown ang mga desserts sa Pinas, walang ibang nagmamay-ari dyan, kundi ang leche flan. Matamis, makinis, at sobrang creamy.
Yummy!
Parang crush mo na hindi ka crush pabalik. Pero at least, ito sure, hindi ka iiwan. Maliban na lang kung maubos agad sa ref. Kaya mga kadwa, samahan niyo ako at pag-usapan natin ang leche flan. Leche flan! May iba rin itong tawag tulad ng caramel custard o cream caramel. Pero bakit nga ba leche flan ang tawag? Well, galing ito sa Spanish term na flan de leche, na ibig sabihin ay flan of milk. At syempre, Spanish-inspired ito dahil sa panahon ng Kastila, nadala na sa atin ang recipe. Kaya kung tutuusin, isa itong classic na Pinoy-Spanish love child dessert. Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Simple pero deadly sa sarap. Itlog, condensed milk, evaporated milk, at syempre, caramelized sugar. Pero wag ka, simple man ang sangkap, ang sikreto nasa tiyaga sa steaming. Parang love life din, mabagal, mainit, at minsan nakakapaso. May iba't ibang version ng leche flan. Yung iba, mas makapal at dense. Yung iba, light at airy. May flan na gawa sa dayap o kalamansi para may konting twist. At syempre, may ma-experiment na leche flan cheesecake, leche flan cupcakes, at kahit leche flan halo-halo.
Yummy! Yummy! Yummy!
Kumbaga, versatile siya. Pwede sa lahat ng sitwasyon, parang tropang game na game lagi. Pero teka, ano naman ang benefits ng leche flan? Well, una, mood booster. Sino ba naman ang hindi gaganda ang araw pag may isang slice ka ng matamis at creamy na flan? Pangalawa, protein source. Galing sa itlog at kung sabay mo itong kakainin habang iniisip mong healthy siya, mas madali mong ma-justify na pwede kang kumuha ng isa pang slice. At pangatlo, bonding food kasi halos lahat ng Pinoy celebration, birthdays, Pasko, fiesta, handaan, may leche flan sa lamesa. Ibig sabihin, ito ang nagbubuklod sa atin sa mga moments na masaya at minsan masakit sa tiyan dahil sa sobrang dami ng nakain. Fun fact, karaniwang niluluto ang leche flan sa llanera, yung oval shape na metal container. Yun na mismo yung naging signature look niya. Kaya kapag bilog o square ang flan mo, parang may kulang sa authenticity. Kaya mga kadwa, tandaan, kung gusto mong magpasikat sa handaan, huwag nang mag-isip ng bonggang recipe. Ilabas mo lang ang leche flan at panalo ka na! Leche flan, creamy, dreamy at laging may happy ending. Well, happy ending sa tiyan, hindi sa love life. Ang leche flan, yummy!